Stranded ang ilang motorista at commuter sa Cebu City dahil sa matinding pagbaha na naranasan sa lungsod bunsod ng walang tigil na pag-ulan. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Bumaha sa entrada ng isang mall sa Banilad sa Cebu City matapos ang pagbuhos ng malakas na ulan Lunes ng hapon. Mula sa itaas, kitang lumubog sa baha ang mga sasakyang nakaparada sa labas ng mall. Pahirapan ang pag-abante ng mga sasakyan sa kalsada. Ang resulta, na-stranded ang mga pasahero at motorista ng ilang oras. Pati ang ilang kalapit na restaurant, pinasok na din ng baha. Base sa inspeksyon na ginawa ng lokal na pamahalaan, dalawang lugar lang sa lungsod ang tinamaan ng malakas na pag-ulan.
I think yung concentration ng pagbagsak ng ulan, doon lang portion na ng Apas at sa Lahug. And I think there are areas downstream, papasok sa mga residential area na constricted na siya. These are some of my concerns na we haven't been gone through for the implementation. So nangyari, pag lakas yung bundak na run of water, nag-overflow siya, nag-backflow, papunta doon sa country mall, tapos nag-overflow doon sa sapa. Kaya nangyari, nagbaha doon sa Banilad na area.
Perwisyo din ang idinulot ng baha sa mga motorista sa Mandaue City. Pahirapan ang pagtawid ng mga motorista sa kahabaan ng AS Fortuna dahil sa lalim ng tubig. Isa sa tinitignang dahilan ng mabilis na pagbaha sa Metro Cebu ay mga basura. Kaya naman sa darating na Sabado, isang citywide cleanup ang ilulunsad ng lungsod sa mga kalsada, ilog at dalampasigan. Sa pagkakataong ito, ililista na nila ang mga klase ng basura na makukuha sa buong araw.
Para ma-identify talaga natin ano yung nature ng mga basura dito sa Cebu City. And for that, I believe magagamit yung data na yan pag-measure kung ano yung istriktuhan natin sa regulation, ano yung gagawin natin na mga sistema o di kaya kung kailangan may palisiya na gagawin natin.
Kasama sa citywide cleanup ang mga nasa pribadong sektor at mga nasa barangay ng lungsod, akadim at mga ahensya ng gobyerno. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.